Pagkatapos silang makatawid ay sumunod si Paraon at ang kanyang mga kawal at sila ay nalunod at namatay. Kasama rito sa nalunod ay ang pinuno nilang si Paraon. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pananatiliin namin ang kanyang bangkay upang ito ay maging palatandaan sa sangkatauhan. Ang kabuuan ng pahayag na ito ay matatagpuan sa banal na Quran. Ikasampung kabanata na ang talata

na kapag ang kanilang mga puso ay bumara sa kanilang mga lalamunan at hindi sila magkakaroon ng kakayahan na maibalik ang mga ito sa kanilang mga dibdib na mailuwa itong papalabas. Badal na Quran, ikaapat na pong kabanata na ang talata ay 18. In ان الذين كفروا باياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما katiyakan yaong mga hindi naniwala sa aming mga ayat sabi ng Allah nang ibig sabihin ng ayat ay ang mga revelasyon mga talata mga katibayan amin silang susunugin sa apoy at patuloy na lilitsuni ng kanilang mga balat magpasawalang hanggan aming papalitan ang mga ito ng panibagong sariwang mga balat Pagkatapos ng pagkakapalit ng panibago, upang matikman nila ang kaparusahan, katiyakan ng Allah ang pinakamakapangyarihan, ang pinakamaalam sa lahat. Banal na Quran, ikaapat na kabanata ng talata ay 56. Wa man yabtaghi Ang sinumang magnais ng relihiyon maliban sa Islam na siyang dinalang katuruan ng lahat ng mga propeta at sugo ang sinumang magnais ng relihiyon maliban sa Islam kailanman ay hindi ito tatanggapin sa kanya at sa kabilang buhay siya ay nasa hanay ng mga talunan banal na quran ikatlong kabanata na ang talata ay 85 innal ladhina amanu wa 'amilus salihat ulai kahum bariya, bariyah jazahu janna جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه كتي <applause> يا ام ماني والا ساكن سهانا الله ساكن هولين سوغو نسيت رقيتا محمد صلى الله عليه وسلم at sa lahat ng mga obligasyong ipinag-utos ng Islam. Katiyakan, yaong mga naniwala at gumawa ng mga mabubuting gawa, sila ang pinakamabuti sa lahat ng mga nilikha. Ang kanilang gantimpala mula sa kanilang Rab, mula sa Allah na tagapaglikha, ay hardi ng walang hanggan, na sa ilalim nito ay mga ilog na umaagos, na kung saan sila'y mananatili roon magpasawalang hanggan. Ang Allah ay nalulugod sa kanila at sila ay ganun din sa Kanya. Ganito ang para sa Kanya na natakot sa Kanyang Rab sa Allah na tagapaglikha, natakot sa pamagitan ng pagsunod sa lahat ng mga ipinag-uutos at pag-iwas sa lahat ng mga ipinagbabawal. Banal na Quran, Ikasyam na po kabanata ng mga talata ay pito hanggang walo. Ito ang tunay na kasaysayan ng ating lahi. Ang mensahe ng katotohanan na dapat may parating sa lahat.